You. Welcome sa Double K TV, ang inyong number one source ng latest, maiinit, at walang plastikan na boxing updates. Dito, hindi lang tayo basta nagbabalita, kundi nagbibigay rin ng malalimang analysis, insider info, at syempre, real talk tungkol sa mundo ng boxing. Ako si Double K TV at kung gusto mo ng legit na boxing content, mula sa laban ng mga bigating world champions hanggang sa rising Pinoy boxing stars, nasa tamang channel ka. Kaya ano pang hinihintay mo? Like, subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kang updated. At ngayon, pag-usapan natin ang isang napakainit na laban na dapat niyong abangan, ang Kenneth Llover vs. Keita Kurihara. Mga tol, bakbakan sa Japan ito sa March 24, 2025 para sa OPBF Bantamweight title. Tale of the Tape, Kenneth Llover ranked 32, 13 wins, 8 KOs, no losses. Keita Kurihara ranked 30, 19 wins, 16 na KOs, 8 losses. Kung titignan ang record, delikado ang kalaban ni Llover, isang knockout artist na may 16th knockout sa 19 na panalo. Pero mga kababayan, tandaan natin, walang talo si Llover. Matibay, mabilis, at gutom sa panalo. Ano sa tingin niyo? Kakayanin kaya ni Llover ang lakas ni Kurihara? Abangan natin ito, at syempre, mag-comment kayo sa baba kung sino sa tingin niyo ang mananalo. Yan ang aabangan natin, mga tol. At syempre, dito sa Double K TV, updated ka lagi sa mga laban ng ating mga Pinoy boxers. Kaya huwag kalimutan mag-like, subscribe, at share para mas maraming makaalam ng laban na ito. Hanggang sa susunod, Double K TV, solid updates, walang halong hype.